Hello guys, uh, magandang hapon. Meron naman tayong re-rescue na sawa. May tumawag sa akin. Neighbor na naman namin dito sa Area seven. May sawa daw sa kanilang bahay. Ayan guys, oh. Yung bahay na yan. Ayan nyo guys. Pumunta na tayo dito. Yan. Straight lang to, yung brown na gate na yan. Tinawagan niya ako. Omar, what's on your mind? Papunta na ako. Dito. Blood man. Okay na ito.
Yeah.
Bata pa ini.